Isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa. So sa lahat ng mga subscriber, viewer, sharer at commentator, ulitin ko, magandang umaga po sa ating lahat. Ito na po no ang update sa ating 54 days na ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F1. So tingnan nyo mga ka-farmers no, may mga bunga na tayong makikita na ganyang karami. Okay, so ngayon i-update ko kayo no sa mga pananim ko na ampalaya, then talong at saka kamates. Okay, so 54 days ta sa ating ampalaya na Galaxy Max F1 at saka Mestiza F1 kasi sabay po sila nating naitanim. So marami na tayong mga bunga na makikita sa gitna, sa gilid. So yun po si Galaxy Max F1 mga ka-farmers. Okay, so lipat tayo sa talong, samahan niyo ako para ipapasilip ko po sa inyo mga ka-farmers. So ito naman po no mga ka-farmers ang ating talong no, tingnan nyo. Yan. Ito po no ang update sa ating talong. So bukas pa lang siya mag 50 days. So nakapitas na tayo ng isang beses. So ang variety po ng ating talong, ito po ang Calixto F1 na na-upload ko kahapon na marami ng bunga. Yes, maraming mamunga po no si Calixto mga ka-farmers, tingnan nyo. Oh. Dahil sa sobrang kapal ng mga dahon, hindi natin makita. So sobrang daming bunga mga ka-farmers no sa ating talong na ang variety po nito ay Calixto F1. So yon mga ka-farmers, oh, patunay na maraming mabunga si Calixto. Tingnan nyo. So ganyan mga kapwa ko ka-farmers ang bunga ni Calixto na variety ng talong na palagi kong itinanim at palagi ko pong ibinahagi sa inyo. So ngayon, samahan niyo ako at punta tayo sa tanim ko na kamates. So ito po, sobrang ganda kahit saan tayo iikot no, sa talong natin. Maganda ang tambos, malinis. So yun po mga kapwa ko ka-farmers din, maraming mga bulak. Kaya nga bawat spray may kasamang foliar. Then tapos yung foliar natin, available ang mga major elements kagaya ng nitrogen, phosphorus at saka potassium. Pati mga secondary nutrients mga ka-farmers available din. Sobrang tangkad na po ang ating talong mga ka-farmers.
Malapit na po, no, na sa mga 5 feet siguro ang taas. So ngayon, samahan niyo ako, punta tayo sa kamatis. Okay, so ito na po, no, ang ating kamatis na nakaka-recover sa bagyong Karing. So kung tingnan natin, akala ko hindi makabunga kasi nung time na nanalasa si Bagyo, bagsak po lahat, pati yung mga bulak ay nalalaglag. So buti na lang ngayon, may marami tayong makikitang mga bunga sa ilalim. Dahil siguro sa sobrang kapal ng mga dahon, hindi natin makita. So alam niyo mga ka-farmers, nung nanalasa si Bagyong Karina, dito malalim ang tubig, mga isang dampal. Tapos doon bumagsak ang tanim natin. Mga isang linggo siguro bago namin nagalaw dahil lahat ng mga pananim ko na talong, kamatis at iba pa bumagsak sa bagyo. Kaya nga matagal siya namin na natalian para maging safe siya. Pero buti na lang dahil may bulaklak siya sa na pag ano namin, nung tinatalian namin sila, may mga dalang bulaklak. Nag-apply lang ako ng Nutriflant AG, yung pang anti-stress natin kasama ang Amistar at saka yung insecticide. And tapos yung mga bulaklak na nakita natin, yun tumuloy. Kaya nga may mga maraming bunga tayong makikita. So pinapalinis ko mga ka-farmers kasi maganda pa ang presyo ngayon, no, sa kamatis dito sa amin. Sobrang tangkad na po ang kamatis, then tapos maraming bunga na tayong makikita sa ilalim. Kaya nga bumigay ang ibang tali, tingnan nyo. Sa palagay ko hindi na makabunga dahil sa sobrang stress. Pero dami pa rin bunga mga ka-farmers. Kung tingnan lang natin hanggang sa ilalim mo. Yan, sobrang daming bunga. Then mainit po ngayon sa aming lugar. No, sobrang init. So tatanggalan namin to ng mga matatandang dahon para magandang tingnan. So sa nagtatanong sa akin, kumusta naman po yung kamatis mo sir na bumagsak sa bagyo? Ito na po ang recovery. Maganda na po siyang tingnan at may marami na po tayong bunga na makikita. So hirap po to pasukin mga ka-farmers kasi sobrang tangkad po nito. No? Parang kung tingnan natin parang lagpas tao na siguro yung iba. Pero kung galawin natin mga talipitas kamera, sobrang daming bunga, no? Ganyan karami ang bunga mga ka-farmers, oh.
galing sa ilalim. Pero dahil lang sa sobrang kapal ng ating kamates, kasi hindi natin pinupruningan, hindi natin mapansin na may bunga na ba sa ilalim. Pero maraming bunga mga ka-farmers. Okay, so bago tayo magtapos, mega shoutout po no, sa mga bago nating mga viewers, lalo na sa ating solid supporter, mga subscriber, sharer at commentator. Sa inyong lahat, ulitin ko, from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad o sa ibang bansa, kahit asaang sulok man ng ating mundo, isang napakagandang umaga po. Okay, so sa inyong lahat, ako na po magpapaalam. See you next vlog. Bye bye po.